Ang simoy ng hangin. Pero ba't mainit ang simoy ng hangin dito?
Oh, yeah.
Pero attorney maraming mga kababayan natin ang excited na sa election. Bakit pinag-uusapan daw agad yung election? Di ba nga nagpapasko?
Eh, alam mo naman ng mga Pilipino eh, ang hilig niyan basketball, beauty pageant, sabong at ano at eleksyon.
Ayun. Opo. <laughs> Ayan.
Yan. Oo. Speaking of election, batiin natin si Congressman Dan Fernandez.
Bakit po?
Eh, nangunguna na siya sa kulelat.
Wow! Ay, <laughs> grabe naman.
<laughs> Eto, kasi nagkaroon ng isang survey sa Laguna kung saan may apat na pangunahing kandidato sa pagkagobernador.
Aha.
Ang dating Congressman Sol Aragones, kasalukuyang Vice Governor Karen Agapay at kasalukuyang 2nd District Representative Ruth Hernandez.
Ah, oo. Yes, opo.
Oo. At sa pinaka-latest, latest to latest. Teka, teka na, wala eh. Latest eh, natakot.
Ayan.
Kasi
Nakasama natin si Sol, di ba, sir, sa ano, Batangas?
ah, yes, oo. Ito ay kahapon lamang inilabas ang survey.
Okay.
Okay. Si Sol Aragones ang nangunguna. Of course, hindi pa to sigurado kasi maaga pang masyado, Disyembre lang, Mayo pa.
Ah, yes. Opo.
Halos kalahating taon pa ang eleksyon.
Yes.
Eh, baka maraming campaign funds.
Saka maraming makasingit.
Oo.
<laughs> Delikado.
O, lalo na si Dan Fernandez, mahilig sa singit yan.
Ayun, delikado pag makasingit.
Oo. Scorpio Nights eh. Oo. Oo. Ay 40%, rounded off na po ito ha, si Aragones. Ang preference, voter preference. Ibig sabihin, kung ngayon mag-eleksyon, mananalo si Sol Aragones ng
Oh, yeah.
Opo.
40% ng boto.
Oh, yeah.
Oh.
Sumusunod naman si Vice Governor Agapay na may 27%.
Opo.
Sumunod si Congresswoman Ruth Hernandez na may 20%.
Mhm.
At si Dan Fernandez ay mayroon lamang 13, 1-3.
Talagang gwardyado mo, attorney, ah.
13 pa. Oo, di ba 13, Judas yun, di ba?
Oo.
<laughs> Di ba kaya nga malas ang 13 sa mga Kristiyano.
<laughs> Oh, bad number yun eh, bad number.
At ayon sa mga analyst, ang pagbulusok ng preference rating ni Fernandez ay dahil daw sa sunod-sunod nitong atake sa mga Duterte. Sapagkat kung titignan natin ang resulta ng nakaraang eleksyon, yung presidential elections, ay bulwarte ng mga Duterte ang Laguna.
Opo.
Oh, yeah.
Yan. At Yung pananakot at pamimilit sa testigo at pang-aapi sa mga testigo, ito ay nag-backfire.
Oh.
At nagkaroon siya tuloy ng bansag na Attorney Google. Yan.
Sikat na, Attorney Google.
Attorney Google. Attorney. Ay, torne!
Naging attorney
Ay, torne! Ay, yung problema, torne. Ang Google nga eh.
Ala.
Ang problema, si Attorney Google siya, di ba?
Opo.
Google siya ng Google ng pondo ng bayan sa investigasyon na walang kapararakan.
Ayun.
Kaya yon 13%.
Okay.
O nga, kasi si Dan Fernandez yan, 13%.
Talagang F na, ah. F na.
13%.
Percent.
Si Dan Fernandez.